Bye, Patungan Beach!
Bye, patungan!
Bye, Patungan!
Makakala ko dun sa ano, maraming bato.
Hello. Ito pinagsa... Hindi!
Eh.
Yung maraming bato. Bakit yung ano ma?
Hihintay na lamang ba?
Bundok may bahay?
Ay, gago, mas okay pala dito. Mas malinaw dito, te, oh.
Oh, bibili na tayo ng tent para dyan na lang tayo.
Gago, mas malinaw dito, te.
Oo. Alam na natin, di ba?
Malinaw dito, eh. Wag na, wag na, wag na tayo mag-cottage.
Tent na lang bibili natin sunod.
Hindi, maganda hapon tayo, overnight tayo dito.
Pwede.
Yun yung maganda dito, overnight.
Oo.
Kasi pag nag-overday ka dito, delikado.
Yeah. See you soon! <laughs> Next month.
Uy! Buti madulas dito kanina eh.